Dumating na nga pala ang aking bagong pyesa, MTR na plus 2, light and swing arm na aluminum pang XRM 110 at Wave 125. Ito pala yung MTR na version 1. Nagustuhan ko yung cut nito. Yung pinaka lighten niya. Ang price pala nito nasa 2,000 pesos sa Shopee. Ito yung adjuster niya. Baka solid oh. Pangkaraniwan kasi, yung ano, diamond cut, ay madalas ko na nakikita yung gusto ko yung maiba naman. Ito kasi triangle eh. May pagka-diamond din siya pero triangle design siya. Wala namang gasgas, goods naman. Tapos adjustable din pala yung kanyang sa shock to. Sana hindi to sumabit yung gulong ko. Kung sasabit baka mag-adjust ako dito. Ay sasabit yun sa may shock ko. Kung tatama or magtatabas, bahala na. Tapos dumating na rin ang aking pang Raider 150 na tawag dito, footrest pang back ride. Nakita ko kasi ito malinis tignan. Tapos palagay ako ng flat bar na bracket para sa Project Sym na street bike. Yun lang naman. Konting review lang. Kung trip nyo rin bumili, Shopee or TikTok, 2,000 pesos. Let's go.